Hello everyone! Today is December twenty-five at Paskong Pasko. At ngayon nga, pupunta tayo ng Quiapo Church para magsimba. Kasi doon talaga ako nagsisimba para magpasalamat sa Panginoon sa mga blessing na dumarating sa atin. At buti na lang talaga guys, bukas ang L R T kahit December twenty-five. Ito kasi yung pinaka-easy way para makapunta ako ng Quiapo Church. Kapag magje-jeep kasi ako, sobrang tagal ng biyahe. Kumpara kapag L R T, wala pang thirty minutes, nandun na ako sa Carriedo Station. Sa Taguig pala ako manggagaling, tapos bumababa ako ng Pasay Rotonda at doon na ako sumasakay ng L R T at bumababa ako ng Carriedo. At always remember, kapag sasakay kayo ng L R T, ng M R T or kahit anong train, make sure na iingatan nyo yung gamit nyo para hindi kayo madukutan, lalo na kapag siksikan. Pag pupunta pala kayo dito, kailangan Carriedo Station kayo bababa. At ito na nga yung bumungad sa akin is napakaraming pulis. Kasi nga naman, sobrang daming tao ngayon. Tapos lalakarin na lang natin papunta ng Quiapo Church. Dati nga pala, sobrang lawak ng dadaanan dito nung si Mayor Isko Moreno pa. Yung mayor dito sa Maynila kahit Christmas, medyo maluwang. Pero ngayon napansin ko sobrang sumikip na naman, tapos ang dami na naman vendors sa gitna. Napansin ko nga yung mga pulis, pinapatabi nila yung mga vendors, pero yung mga vendors talagang gumigitna sila. It's a normal day here in Quiapo Church. So marami talagang tao ngayon guys. At nung malapit na nga ako rito sa simbahan, meron akong nakita si Manong Pulis. Halos nagmamakaawa na sa mga vendors. Nagme-megaphone na talaga siya para tumabi yung mga vendors kasi nga dumadami yung tao, mas sumisikip kasi yung mga paninda nila eh talagang ginigitna nila sa gitna.
Ayaw nyo gumalaw. Ah, alisin niyo yan, alisin niyo, alisin niyo. Alis! Convert! Pumasok kayo rito. Pasok kayo lahat. Ayaw nyo gumalaw eh. Magsipasok kayo, magsipasok kayo. Ayaw gumilid eh. Ang titigas sa mga ulo nyo eh.
Nakagitna na kasi sila.
Kanina mga sinapagilit ko, ayaw mo ako ano, tanggalin. Ilabas niyo yan, ilabas niyo. Ipapatala ko papunta ng P C C yan. Huwag mo nang ipilit yan!
At pagpasok ko nga rito sa simbahan ng Quiapo, ito na agad yung bumungad sa akin. Sobrang dami ng tao, sobrang dami rin kasing deboto talaga dito sa simbahan ng Quiapo ng Black Nazareth. By the way, ngayong January na rin yung kanilang piyesta rito. At dito nga lang din ako talaga nagsisimba sa simbahan ng Quiapo. Kapag meron kayong pinagdadaanan sa buhay, kung may problema kayo, yan, dito nyo i-open, dito kayo magsimba, dito kayo magdasal. And then I'm sure, pakinggan niya ni God at bibigyan niya ng solusyon yung mga problema nyo. Hindi na rin ako nagtagal, nagdasal lang ako tapos lumabas na rin ako. At paglabas ko nga rito sa simbahan, meron nag-aalok ng tirik kandila para sa love life, sa future, sa money, sa health. Tapos meron silang ibibigay na dasal. Magkano kandila, te?
Ay, one hundred, sir. Kompleto na po yan.
Ano pa yung iba?
Wish po yan sa lahat na. Para sa pamilya.
one hundred pesos.
Sa lahat na yan, sir.
Saan ko ilalagay ito, te?
Ito po. Ito po yung dasal. Bagong sindihan.
Meron ding dasal.
Sir, sa lahat na po.
Tapos, pag ganito, te.
Kailingan. Sa inyo na po yung dasal.
Pagkatapos ko nga magsimba, eh naglakad-lakad muna ako sa paligid ng simbahan ng Quiapo. Hindi ko alam bakit ako napadpad dito sa maraming kumakain. Ang binibenta pala nila rito is palabok, macaroni. Meron din sila ritong pansit na may sabaw na nilalagyan ng itlog. Meron din sila ritong malagkit.
Na-amaze lang talaga ako kasi ang dami talagang nag-aantay at pumipila para lang makakain. Pero alam nyo kung bakit? Natikman ko yung pansit nila na may sabaw, sobrang sarap, sobrang malasa.
Ano?
Ano tao? Magte-take out na lang tayo kasi marami masyadong tao.
Yes,
Naman natin tong dragon fruit dito.
ang season ng prutas dito.
Ang dami ring taong nakapila.
Kaya naman bago pa ako maubusan, ito nagbahin ako dito para tikman ang kakaiba, sulit at sobrang healthy na dragon fruit juice.
Ay, kaya
At nyo nga lang nga yung malaki
dragon fruit juice.
ay nagbebenta ng masarap na dragon fruit. At ayun nga, sobrang patok at tinatangkilik naman talaga ang juice ng Aling Nene dahil bukod na sa mura, eh masarap, healthy at kahit anong dragon fruit flavoring para mapasarap ang kanilang juice.
Dragon fruit. Try natin.
Na one hundred percent totoo at fresh dragon fruit yung nilalagay nila.
Ay. Kano pala yun?
Sa totoo lang, eh bawat higop ko ay mayroong dragon fruit akong nangunguya at nalalasahan.
Tag fifty te.
Sobrang galing. At ayun, marami nga din daw bumibili ng kanilang dragon fruit juice dahil mas
Ay, nakabila ko ng dragon fruit dito.
tapat lamang sila mismo ng simbahan ng Poong Nazareno.
Ayan yan.
Sobrang
Experience lang ba? Experience. Ayan o. Sarap. Sarap. Habang nainom nga ako ng dragon fruit, merong lumapit sa akin si nanay. Ang sabi ni nanay, bilhan ko daw siya ng bag kasi wala pa daw siyang benta. Buti na lang nilapitan ako ni nanay kasi talaga bibili talaga ako ng bag. Yung naalala ko, yung bag ko pala na pang pa-laundry, eh nasira na, kailangan ko ng palitan. Mahilig kasi ako magpa-laundry. Wala kasi akong time maglaba. Sa dami nating asong inaalagaan, pati paglalaba wala na akong time. Kaya napabili ako ng dalawang bag kay nanay. Buti na lang talaga, ang mura lang ng bigay niya. one hundred forty lang sa isang bag. Kaya kumuha na ako ng dalawa. So ngayon ang dami kong napuntahan at ang dami ko ring na-experience. After ko bumili ng bag kay nanay, umuwi na rin ako. So hanggang dito na lang mga kapango, mga suki. So don't forget to like, share, and follow ang aking Facebook page. At follow nyo rin ako o subscribe nyo na rin ako sa aking YouTube channel na Janwy. At yun lang, maraming salamat sa panonood. Bye-bye! three fifty. one fifty. Ang daming tao dito.